ginto. Eh ano, pakinggan natin mga kaibigan.
Kapatid, ba't mo kailangang ulit-ulitin? Eh sa Katoliko talagang ulit-ulit. Labag sa nasa Biblia. At pati lahat ng tinatawagan, toring, garing, bahay na ginto.
Heto mga kaibigan, meron po akong gustong ibahagi sa inyo na video ng ating kapatid na Eli na kung saan po ay ituturo niya o ipapaliwanag niya sa atin kung paano po yung tamang pagdarasal o panalangin ah, sa Ama na nasa langit mga kaibigan. Ito po ay hindi katulad sa estilo ng mga Iglesia Katolika na kung sila po ay manalangin ay paulit-ulit. So, uh, atin pong tunghayan ang video mga kaibigan, napakaganda po ito. Kaya narito na po mga kaibigan.
Sa Mateo sais sais.
Datapwat ikaw, pagka ikaw ay mananalangin, pumasok ka sa iyong silid, at kung mailapat mo na ang iyong pinto, ay manalangin ka sa iyong ama na nasa lihim, at ang iyong ama na nakakakita sa lihim ay gagantihin ka.
Kung ikaw ay mananalangin, pumasok ka sa silid mo at kung mailapat mo na ang iyong pinto, ay manalangin ka sa iyong ama sa lihim at ang amang nakakakita sa lihim, gagantihin ka. Ano ba ibig sabihin nung pumasok ka sa iyong silid at mailapat mo ang iyong pinto? Hindi naman sinabi pinto ng bahay at hindi naman sinabing silid ng bahay. Iyong silid. Bakit po? Merong bahay, wala namang silid eh. Pagka mahirap ang tao, yung bahay isang kudrado lang na pinagtagpi-tagpi na ng mga karton at mga, mga kung ano-anong mga materyales eh. Wala mang kwarto eh. Eh, paano kang papasok sa silid? Ang silid pong tinutukoy, silid ng tao. Pumasok ka sa iyong silid at ilalapat mo ang iyong pinto. Silid mo sa tao po. Sa ating pagkatao, meron tayong silid. Ang silid po natin, yung pinakasikretong bahagi ng ating pagkatao, yung puso. Yun po ang silid natin. Yun ang kalooban natin. Ibig sabihin, pumasok ka sa iyong silid, eh, uh, magbulay-bulay ka, basahin mo yung sarili mo, magdili-dili ka bago ka mag-umpisang umusal ng panalangin. Pero dapat ilapat mo ang iyong pinto. May mga pinto po sa ating pagkatao. Bumasa tayo ng banal na kasulatan sa Ecclesiastes dose, versikulo tres.
Sa kaarawan na ang mga tagapag-ingat ng bahay ay manganginginig.
Meron pong darating na kaarawan sa ating buhay Ang ating tagapag-ingat ng bahay manginginig. Ang, ang atin po kasing katawan parang isang bahay, parang isang tahanan. Yung katawan ng tao, bahay yan eh. Basahin natin ang Ikalawang Korinto singko para patunayan natin ang tinutukoy na bahay, yung ating katawan. Basahin natin ang Ikalawang Korinto, Kapitulo singko at versikulo sais, kapatid na Luz.
Kaya nga, kami laging malakas ang loob at nalalaman namin na samantalang kami ay nangasa tahanan sa katawan, ay wala kami sa harapan ng Panginoon.
Ayan, samantalang tayo'y nasa tahanan sa katawan, wala pa tayo sa harap ng Panginoon. Yung katawan po, tahanan yan, bahayan, yung ating katawan. Darating ang araw, ang sabi dun sa Ecclesiastes dose tres, ang tagapag-ingat ng bahay manginginig. Kaya po ang tao, pag matanda na, nanginginig na yung mga paa at kamay. Tapos ano ang mangyayari? Tuloy natin.
At ang mga malakas na lalaki ay mapapayukod.
Ayun, yung mga malakas na lalaki mapapayukod. Dati-dati straight body ka. Pagka dumating na yung tan- matanda ka na, nanginginig na yung paa at kamay mo, yung tagapag-ingat ng bahay, nanginginig. Ang mga malakas na lalaki napapayukod, unti-unti nang nakokorbo. Ano pa ang susunod?
At ang mga manggigiling ay mangaglilikat sapagkat sila'y kaunti.
Ayan, yung mga manggigiling, yun pong mga ngipin nating tagagiling, unti-unting nauubos, kumukuunti. Tapos,
At yaong nagsisidungaw sa mga dungawan ay mga sisilaw.
ayan, yung mga mata lalabo na, yung dumudungaw sa dungawan, masisilaw, lalabo na mata ng tao. Tapos,
At ang mga pintuan ay sasarhan sa mga lansangan, pagka ang tunog ng giling ay humina.
ayon, ang mga pintuan, sasarhan sa lansangan pagka ang tunog ng giling ay humina. Kaya ang pintuan pong nasasarhan unti-unti, yung ating tainga, nasasarhan niya, nabibingi. Pahina na ng pahina yung tunog ng giling. Ah, nababawasan na po yung ating, meron na tayong hearing impairment, ang tawag doon. Bawas na yung kapasidad nating maka, makarinig dahil nasasarhan na ang pintuan. Kaya sa ating katawan o sa ating pagkatao, meron po yung bintana eh, yung ating mata, yung dumudungaw sa dungawan, nasisilaw. Meron tayong silid, yung ating puso. Ah, kumpleto po yung ating pagkatao. Meron din namang mga pintuan, yung pinagdadaanan, nasasarhan. Pag matanda na, humihina na ang pakinig. Minsan humihinga na rin yung pang-amoy.
Ah, pati yung ating panlasa, humihina na rin pag matanda na. Mga pintuan ng ating pagkatao. Sa pananalangin po, kailangan isara mo ang pintuan. Yung mata, pintuan yan, pinapasukan niya ng tukso. Yung tainga, pinapasukan niya ng masamang paki, pinakikinggan. Eh meron nga sa Katoliko, nananalangin, bukas lahat ang pintuan eh. Aba, Ginoong Maria, punong-puno ka ng grasya, nakaharap sa altar yon, dala-dala yung kanyang rosaryo. Eh naamoy na yung kanin ay nasusunog. Aba, Ginoong Maria, punong-puno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos. Hoy, Petra! Sususunog yung kanin! Ang Panginoon Diyos ay sumasayo, bukod kang pinagpa... Biro mo eh, kasi bukas yung pintuan eh. Pag nananalangin tayo, sasarhan natin ang ating pintuan. Lahat ng papasukan ng ano't anumang mga bagay na makakaistorbo sa konsentrasyon sa pananalangin, dapat isara. Tainga, mata, ah, kahit ano pa na pwedeng panggalingan ng makakapasok na pang-iistorbo ng demonyo, isara natin. Kaya ang sabi ni Kristo, kung mananalangin ka, pumasok ka sa iyong silid. Basahin mo ang iyong kalooban. Meron ka bang kaaway? Meron ka bang pait sa puso? Magagalit ang Diyos sa'yo pag hindi ka nagpatawad. Meron ka bang selos? Alisin mo yan bago ka umusal ng panalangin sa Diyos. Yung pait, yung selos, yung galit, yung tanim na puot. Pumasok ka sa iyong silid. Tapos kung mailapat mo na ang iyong pinto, mailapat mo na yung iyong pinto, yung mga pinto ng pang, pagdadaanan ng mga pang-iistorbo ng kaaway, manalangin ka kung mailapat mo na ang iyong pinto, manalangin ka sa iyong ama na nasa lihim, at ang iyong amang nakakakita sa lihim ay gagantihin ka. Yan po ang paraan ng gagawin natin sa pananalangin. Luluhod tayo, isasara natin ang ating pinto, at manana- papasok tayo sa ating silid, at mananalangin tayo sa Ama. Saan manggagaling ang panalangin, mga kapatid? Saan manggagaling? Pakinggan nyo sa ikalawang Timoteo two twenty-two. Ganito po ang ating mababasa, kapatid na Daniel.
Datapwat, layuan mo ang masasamang pita ng kabinataan at sundin mo ang kabanalan, ang pananampalataya, ang pag-ibig, ang kapayapaan, kasama ng mga nagsisitawag sa Panginoon mula sa pusong malinis.
Saan po manggagaling ang pananalangin, mga kapatid? Mula sa pusong malinis.
Ayan po mga kaibigan, ang ganda po yung paliwanag ng ating kapatid na Eli uh, tungkol po sa tamang panalangin, no? Uh, kung ano po yung silid na dapat nating isara, ano po yung silid na pasukan natin. Ang ganda, no, mga kaibigan, ang uh, paliwanag ng ating kapatid na Eli para kung paano po tayo magdasal sa Ama, yung tamang pagdarasal, mga kaibigan. Kasi mga kaibigan, ang Panginoong Hesukristo ay tinuruan po tayo kung paano ang tamang panalangin. Ang panalangin, ang pagdarasal po pala sa Diyos, mga kaibigan, ayon sa ating napanood na video, ay yung panalangin natin dapat magmumula sa puso natin, sa pusong malinis. Hindi po ito manggagaling o hindi po ito binabasa mula sa pampleta, no? Na hindi po tulad sa mga ginagawa ng mga uh, Katoliko na kapag sila po ay manalangin, eh binabasa nila doon sa pampleta, kabornok. Ah, binabasa nila doon sa pampleta. Pero si Kristo tinuruan tayo paano ang tamang manalangin ah, sa Ama na nasa langit. Na sinabi niya, pag manalangin kayo, huwag sa panalangin paulit-ulit na walang kabuluhan. Ah, si Kristo po nagsabi noon, mga kaibigan, doon po sa uh, Mateo Kapitulo sais, binasa naman ng ating kapatid na Eli. Ano po ba kasi yung panalangin na walang kabuluhang paulit-ulit na ginagawa ng mga Fariseo nung araw, mga kaibigan, na ito po ay tinutuligsa ng ating Panginoong Hesukristo? Alam nyo, may panalangin po ng mga uh, Katoliko, mga kababayan, na pati yung Tore ni David, ipanalangin mo kami. Ah, ah, pakinggan nga natin yung parte na yon, mga kaibigan, yung ah, dasal nila na Tore ni David, ipanalangin mo kami, ah, tore na ah, garing bahay ng ginto. Eh ano, ah, pakinggan natin mga kaibigan.
Sa Kanya.
Amo, bago ka palang humingi, bago ka palang magsalita, alam na ng Ama yung kailangan mo eh, kapatid. Ba't mo kailangang ulit-ulitin? Eh sa Katoliko talagang ulit-ulit. Labag sa nasa Biblia. At pati lahat ng tinatawagan, toring, garing, bahay na ginto, ah, tore ni David, ah, pinto ng langit, kaban ng tipan, kung ano-anong mga litanya. Siguro kung tunay kang Katoliko, alam mo naman lahat yan eh. Hindi ko na kailangan paliwanag. Nasa, nasa dasalang Katoliko yan eh. Bahay na ginto, panalangin mo kami, kaban ng tipan, panalangin mo kami, pinto ng langit. Pan- Eh, paano mo kailangan ulit-ulitin lahat ng bagay? Tawagan mo, pati ba naman pinto, pinapanalangin mo? Ngayon, Eh sa Biblia, huwag kayong manalangin na walang kabuluhang paulit-ulit. Hindi nyo pa nga sinasabi, alam na ng Ama eh. Kahit nga bumabagyo
Yan mga kaibigan. Ah, ano naman ang magagawa yung tore ni David? Nakapag, uh, ewan ko, paano, anong klaseng uh, pag-iisip o utak na manalangin ka sa tore ni David? Samantalang yung tore ni David, hindi naman makapagsalita yon. No? Ah, miski nga si David mismo, mga kaibigan, kung humingi ka ng dasal sa kanya, wala siyang magagawa sa iyo. Eh yung tore pa kaya ni David, <laughs> mga kababayan? Dito po sa Ezekiel chapter fourteen, sa verse twenty. Pakinggan ninyo mga kapatid. Bagaman si Noe, si David, at si Job ay nangandoon, buhay ako, sabi ng Panginoong Diyos. Hindi sila mangagliligtas ng mga anak na lalaki o babae man. Ang kanila lamang ililigtas ay ang kanilang sariling kaluluwa sa pamamagitan ng kanilang katwiran. So sa pamamagitan po ng katwiran ng tao, yung kagandahan, yung kabutihan na ginagawa po natin sa pamamagitan ng pananampalataya, ay doon tayo maliligtas. Hindi ka maliligtas ni David, ni Noe, ni Job. Ah, hindi ka maliligtas noon. E di lalo na yung panalangin ng mga Katoliko na ah, kahit yung tore ni David, ah, kaban ng tipan, ipanalangin mo kami. Kung ano-ano yung dasal ng mga Kabornok, may kabuluhan ba ito? <laughs> Si Kabornok kasi mga kaibigan, ah, favorite niya akong tuligsain. Eh pero, ayan, walang nanonood doon po sa tuligsan niya sa akin, mga kababayan at mga kapatid. Ah, ito, walang kabuluhan itong mga ah, panalangin na kahit yung tore ni David, walang magagawa noon. Kahit si Maria, walang magagawa. Si David nga na mismo, si David, si Noe, si Job, sila yung tinatawag na uh, mga banal sa banal na kasulatan, mga kaibigan, eh wala silang magagawa, hindi sila makapagliligtas ng kaluluwa ng mga anak na lalaki o ang mga babae man, mga kaibigan, kundi ang kanilang kaluluwa lang ang kanilang ililigtas sa pamamagitan ng kanilang katwiran. Yan po ang nasa Biblia, mga kaibigan. Kaya uh, yung sinasabi ng mga Iglesia Katoliko, mga kababayan, na uh, sila yung itinatag ng Panginoong Hesukristo na iglesia, nako, ah, sana naman mga kaibigan mag-isip kayo.
Kung yan ang itinatag ng Panginoong Hesukristo, bakit mali-mali at wala sa Biblia ang kanilang pinapangaral? Mga kaibigan at mga kababayan, sa, sana uh, gumising po yung mga nagsasabi. May, may nagko-comment kasi dito sa atin eh. Ah, na kung wala daw si Maria, hindi daw tayo naligtas. Kung walang krus, hindi daw tayo naligtas. Katarantaduhang unawa yan, no? Ah, bibigyan ko yan ng uh, panahon, mga kaibigan, yung nag-comment na yan, na wala daw kaligtasan kung walang krus. Hindi daw naligtas ang tao kung walang krus. Bibigyan natin yan sa ibang pagkakataon, mga kaibigan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Naway uh, nagkaroon po tayo ng uh, kaunting kaalaman uh, sa pamamagitan po ng video ng ating kapatid na Eli na atin pong na-share dito po sa programang Expose the Truth. Hanggang sa muli po mga kaibigan, kita-kita po tayo dito sa ating programa.